So, dito ang start natin sa Biñan. Ito yung Pavilion Mall. Dito natin i-start yung uh, Laguna Loop natin.
Halos lahat ng siklista ay gustong tahakin ang Laguna Loop. Kasama si Uncle Velo, tatahakin namin ang two hundred kilometer plus na Laguna Loop via Jala-jala. Sa sobrang atat ko dito sa C six ay niratrat ko.
Burning Blast. Oy! Diyan. Or Angono.
Sinimulan namin ang aming Laguna Loop sa bayan ng Biñan, Laguna. At nang nakarating na kami dito sa Binangonan, Rizal, ay nakatahak na kami ng fifty kilometers. Sakto, nag-uumaga na rin at oras na para mag-umagahan.
Tuloy ka, Jack.
Nang makakita ako ng peloton na nagtatrangkuhan, sinubukan ko makipagsabayan sa kanila. Hindi ko akalain na hindi ko pala to kakayanin.
Okay, na-drop ako. Ay, hindi. <laughs> Budol na ako. Walang mga climbs dito.
At dahil sa pagratrat ko sa C six at yung pagsabay ko doon sa peloton, medyo nabawasan ako ng lakas. Kaya ito na lang at ini-enjoy ko na lang ang lahat ng aking nakikita. Dahil napakaganda ng sunset sa likod ng Laguna de Bay, doon ko naisip na hindi lang ito basta-basta bike challenge. Kasama si Uncle Velo, alam kong magiging epiko ang ride na ito at siguradong hindi-hindi ito makakalimutan.
Nairita ako doon sa mga maraming motor.
Normal lang mawala sa comfort zone pag ikay nasa bike rides. Para sa akin, sobra akong naiingayan sa mga motor na humaharurot sa aking tabi. And then dahil nakasuot ako ng eyeglasses, ay nasisilaw ako sa liwanag ng araw. May mga kasabayan kang mas mabagal sa'yo sa daan. Hindi naman sila talagang balakid, pero kailangan mo lang mag-watch out sa iyong kaliwa kung ikaw ay nag-overtake. Hindi ko rin alam kung bakit, kahit espaltado yung daan, parang ang kunat-kunat. Ganun pa man, iba talaga ang Laguna. Bukod sa napakagandang tanawin, ay makakasabayan mo ang lahat ng mga siklista na gusto lang mag-enjoy sa loop na ito.
Ito yung junction to Laguna Jala-jala. Ano, Pililla Windmills, oh.
Iba ang vibes ng lugar na to. Bukod sa rural na siya, napakalinis ng lugar.
Itong Jala-jala.
Parang napakasimple lang mamuhay sa lugar na ito.
Tigil kami, meron kami nakitang shop. Black and white. Uh, wala pa akong coffee. Okay, ang nagtawag sa amin is yung <laughs> yung icon ng bike doon. Ang tawag dito is black and white.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Saan punta?
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
Wala atin na nung distance na balak namin for Laguna Loop. Uh, <laughs> apparently, so sobrang pare-pareho yung itsura na <laughs> pareho pala kaming naumay. Saka tama din, pahinga muna kami. Uulan eh, paulan, oo. Oo, sightseeing muna lang kami. Umay! Pakin Laguna naman na yun.
Naging pare-pareho na kasi itsura ng aming tinatahak kaya bigla kaming nanawa. Kaya nabubuhayan kami pag nakakita kami ng mga sasakyan, mga ibang siklista at saka mga bayan.
Common dito, mga aso sa daan.
Habang dumadami na yung puno at saka kumakapal ang talahib, alam kong nasa liblib na lugar na kami at malayo na ang aming narating. Dahil siklistang taga-bundok ako at madalang kong makita ang mga ganitong mga tanawin, eh, in-enjoy ko talaga.
Alos palabas na kami sa peninsula ng Jala-jala. Pero grabe yung hangin.
Nung marating namin ang bayan ng Mabitac, medyo nagkaroon ng konting traffic. Madami ring mga makukulit sa daan, pero okay lang yun, nasa good mood kami.
Kanina ba? <laughs> Maingay ulit.
Gamit na gamit namin yung G P S navigation ni Uncle Velo. Hindi kami basta-basta naliligaw. Yun lang kung saan saan kami lumulusot.
Niloan, Laguna. So, nakabalik na kami sa Laguna. Kanina pa actually. So, ang next, ano, maghanap ng masarap na makakainan. Oh?
Bukid. Okay, bukid. <laughs> Uh, yung not a sight you see every day.
At sa wakas, nakahanap kami ng makakainan dito sa Pangil, Laguna. Talagang ginugutom na rin kami at buti na lang hindi kami nabigo sa aming pinagkainan.
Okay yung uh, lunch namin. Parang chicken ng ano, ng Chowking. Hop, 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 hop. <laughs> Biglang buhos na. Kaya, watch out, watch out. Biglang lalakas ang ulan maya maya. Ito na ba yung, ito ata yung pababa na. Okay, ito yung nag-merge na ata. Galing from Pililla. Highway na to. Okay. Bas. Grabe yung ahon doon. <laughs> Haba din pala nun. Smooth naman pero mahaba pala. Nakakagulat. Wow, look at that. Kilometers na lang. <laughs> So ito na yung Puerta Puerta Real ng Pagsanghan. Ah, uh, one hundred forty-two na kami sa loop namin. Para mga sixty more. Ayan, nagpakilig.
Pagdating namin sa Los Baños, tumigil kami syempre sa shop ni Sir Mito ng Fluid Fit. Doon na rin kami nagmerienda sa Cafe Angelica. Nagpa-bike fit kasi ako kay Sir Mito days before kami nag-Laguna Loop. At ngayon, nire-report ko sa kanya na komportable ako at successful yung pag-bike fit niya sa akin.
Last thirty kilometers.
Kakaiba din ang hinarap namin magmula sa Los Baños pabalik na ng Biñan. Maya-maya ay malala na ang traffic. Tapos kaliwat kanan ang naglalakihang mga bus. Dami ko rin napansin na siklista na walang helmet. Tapos maya-maya may mga makakasalubong ka din ng mga tricycle sa gilid ng daan. Ang dami ring nakaharang sa gilid ng kalsada tulad ng mga poste at mga kotseng nakaparada na halos okupado na nila ang mga sidewalk, kaya napipilitan ng mga tao na dumaan na sa kalsada.
Lapit-lapit na rin yung uh, pa-left turn namin papuntang uh, Biñan, kung ano, kung saan kami nakastay.
Natupad din namin ang aming Laguna Loop via Jala-jala. At dahil marami pang iterations ang loop na to tulad ng reverse o yung dadaan ng Pililla Windmills, eh siguradong babalikan namin ito. Hindi lang naman basta-basta patag ang Laguna Loop. Meron din mga challenging na mga ahon at saka mga rewarding na mga lusong. Naging challenging pa to dahil sa mga malalakas na headwind. Bukod sa unang Laguna Loop ko to, naging special ang ride na to dahil kasama ko si Uncle Velo.
So yun yung aming uh, Laguna Loop. Maraming salamat at umabot kayo sa part ng video na to.
Hanggang sa muli, ako ang iyong Manong Marcel. Laging tandaan, para umusad, padyak lang na padyak, ride safe mga kailyan.